Hmm.
Oh, eto second video. Kahapon nandito si Bossing.
Oo.
Hindi porkit tinanggihan ko kayo ay labag na sa pareha sa atin. Siyempre, hindi, hindi ako tinanggihan ako ni Master.
Oo.
Ibig sabihin, hindi niya kaya. Pero bakit ko siya tinanggihan? Sino ngayon ang nakabuti? Para saan? Oh, nakabuti ba yung pagtanggi ko? Hindi.
Nakabuti, sir.
Bakit? Kasi basahin natin.
Oo, basahin mo.
Kahapon, ayan oh, hindi yan magiging ganyan kalakas yung trauma.
Oo.
Na-disgrasya kasi, sir. Ngayon ang lumabas. Ang lumabas. Ay, welcome! Thank you! There is a complete fracture. Ayan na. Oh. Hmm. Involving the greater tuberosity of humerus. Eto na yun. Oh, kung pinakialaman ko yan kahapon, lalala pa yan, idol. Hmm. So, nakabuti. Dali ah. Mm, ayan oh, laki ng biyak oh. Mm, laki ng biyak sa uh, tuberosity of the humerus. Kita mo, kung pinektusan ko yan kahapon, hihiwalay yan. So ngayon, ngayon alam na natin kung anong position ng ano, pagkabasag.
Mm.
I-grip ko yan ngayon, idol, para dumikit pa yan. Kita mo, laki ng hiwalay.
Okey.
Kitang-kita oh. Kasi, mm, tingnan mo yung itsura ng shoulder.
Ah, yun yu yun po yung normal, ayun.
Ayan. Ito ang normal, bilog. O, tingnan mo ngayon sa'yo.
Mm.
Tingnan, laki ng hiw- nakahiwalay, oh. Okay?
Kaya pala pinaganyan niya ako kahapon nung nag-X-ray, para makita.
Oh. Para makita.
Hmm.
Ngayon, oh, dahil naging ano tayo, naging maingat, hindi tayo naka-double damage.
Maingat. Oo.
Ngayon, alam ko yung magiging diskarte rito. Hihilutin natin siyang pagayan para ma-relax yung mga muscle na, ayan, oh, puro, punong-puno ng pasa.
Oo, eto, eto. Pero sir
Tapos, minimum, ilang taon ka na?
thirty-seven.
Oh, thirty-seven, nasa middle na tayo. Papasok yan sa three to six months. Gagaling pa yan.
Hmm.
Gagaling yan. Didik-, padikitin muna natin. Hindi kasi pwedeng galawin yan. Pag ginalaw mo yan, na dumidikit pa lang. Siyempre, yung sugat na may, kunyari, sugat na may kugang, tinabig mo ngayon.
Hmm.
Ano mangyari?
Tutuklap, tutuklap, oo.
Dudugo, tutuklap, gagalaw. Mapipilay ka lang ulit. So, ang pinaka the best dyan, haplos ng pagmamahal, tapos i-grip ko yan dito.
Mm.
Ibabandage natin para dumikit pa siya. Buti nga kamo, hindi rito yung basag mo. Kung dyan yung sa lining na yan, sa linear, kung dyan, gagalaw yung white bones.
Hmm.
Ito, yung ganito.
Yung pinaka oo.
Yan, pag dyan, patay ka. Hindi na maaangat yan. Bakit? Hindi siya sasabay.
Oh.
Hindi siya sasabay. Pero ngayon, for the meantime, dahil complete fracture nga, wala kang ibang gagawin kundi wag mo munang puwersahin yan. Magantay ka ng three months minimum, three to six months yan.
Pahinga.
Gagaling din yan, makaka-recover din yan. Walang ibang gagawin kundi waiting lang muna. O, kita mo, nakabuti yung pagtanggi ko. Kung hindi ko to inalalayan, kung hindi ko to... Kita mo, wala naman ako siningil sa'yo noon, di ba?
Oo.
Inassess ko ng maayos para mapabuti kayo. Hindi porkit tinanggihan ko kayo ay hindi ko kaya.
Oo.
Kailangan lang natin ng proof na walang fracture.
Oh.
O katulad yan, kung pinitik ko to kahapon, pinadapa kita, ginanon, nahiklat yon, malamang ngayon magang magayan. So, thank you Lord. Binigyan mo ko kahit papaano ng matinding kaalaman para makaiwas sa lalong mga karagdagang problema.
Oo.
Pwede nating iangat. Konti lang. Konti lang para ma-shoot lang ng konti. Mm. Mm, thank you. Tapos, for the meantime, wala kang ibang gagawin kundi waiting lang. After three months, uobserbahan kita. Pwede kang mag-report sa akin after three months. Tapos, pwede na natin i-therapy yan. Aangat din yan. Babalik ka rin sa normal.
Okey.
Okay? Babalik din yan sa normal.
Ah, sige, sige, sige.
Kailangan lang natin munang padikitin siya kasi nakahiwalay eh. Ingat mo na konti. Ganito, ganito. Yan, yan, ganyan. Yan. Pag ganito, para po. Yan. Roy, hawakan mo dun. Yan. Yan. Sa ngayon, wala pa tayong mun- wala pa munang adjustment na malakas, idol. Ito lang muna para makita ng mga tao na may injury ka. Kasi yung tagiliran yan eh. Pag naglalakad ka, pwede kang sa mararaming tao, pwede kang mabangga eh, di ba?
Okey.
Ipapakita natin yung bandage na meron kang pilay.
Hmm.
Yun ang purpose niyan. So, pag may nakita yung kasalubong mo na, uy, si sir naka-bandage, ibig sabihin, may injury. Yan ang purpose niyan, na injury ka. Okay? Pero huwag kang mag-alala, ikaw ay gagaling.
Okey.
Okay?
Okey, okey.
Thank you.